Hello, hello. Nag-umpisa ng ano, magdadahon yung aking grapes. Ayun. Bigla na lang yan dadaming dahon dyan. Kasi mag, ano na ngayon, Marso na ngayon eh. Pero mga ano yan, mga July or August ang harvest niyan. So ganito, hindi ko pa rin napaayos yung aking balag kasi meron pa kaming inaasikasong ibang expenses. So ganito nangyari guys, ito nagkalat ako dito at inayos ko kasi dyan banda. Napasukan ako ng ano guys, gophers. Yung gophers, yun yung nasa labasan namin na nag-aano siya ng holes. Nagdidig ng holes sa ilalim ngayon, iyan siya oh. Hindi ko nga siya na asikaso pa at umulan eh. Ngayon nagwo-worried ako. Yan, pag ganito guys, ano yan siya? Gophers nakapasok dito sa loob ng bahay. I mean, sa yard ko. Yun yung pumupunta sa ilalim ng lupa at kinakain yung mga roots. Kaya nag-alala ako na itong aking nag-iisang sampagita ang pinuntahan niya. Ayan guys, so kaya inalis ko dito yung mga tanim dahil ayusin, ayusin ko rin ito dito. So balik tayo sa aking grapes. Ayan. Nagsawa na ko sa kabibili ng ano, mahal na masyado sa aking mga daga dito. So nga sa work nga, meron doong pest control na nagpupunta para sa mga daga. Palibot ng building, sa loob ng building. Kaya naisipan ko na tumawag ng pest control. So, pumunta nga dito guys. Ayan oh, ayan. Unang punta dito, pinagtatakpan nila yung mga holes dyan. Kasi nakakapasok na siya sa bahay, pumupunta ng attic, at naririnig namin, ayun, may namimiss silang dalawa, pero alam man nila ang ginagawa nila. Kaya, saka sa likod, so ang ginawa namin, nagpapapunta kami dito, yung unang punta dito na mag-check.
Nag-charge kami ng 1,500. Pero hindi doon matatapos, guys, kasi kailangan ng maintenance, di ba? So ang magiging monthly after doon sa 1,500 ay, ayun guys, oh, yan oh. Nilagyan nila ng chicken wire ba yan? Kasi dito ko laging naririnig na sa gabi, lalo na sa gabi, yan, nagtatakbuhan yan doon. Pumapasok. Pero siguro hindi na siguro to importante na takpan nila dyan. So after doon sa 1,500, na-charge na kami ngayon ng para sa maintenance. So naglagay sila ng box dito. Naglagay sila ng box, guys. Ayan. Diyan nila nilalagay. Ayan siya guys, oh. Yung pagkain ng daga. Tapos ayun na nga, mamamatay na lang sila kung saan saan sila mamamatay. So far, wala naman ako nakita ditong, oh, meron pala sa aking garahe. Dalawang namatay doon. Malalaki. So, nag $65 yan. Monthly na yan, guys. Monthly ang bayad sa maintenance nila, once a month. Pumupunta dito yung tao, tinitingnan nila kung nakain na ba yung food. At nung una, talagang ubos yung pagkain ng daga. At kasagsagan naman yun ng aking bayabas. Kunti na lang ang napansin ko na kumakain sa bayabas. Saka noon makikita ko talaga dito, nagtatakbo yung mga daga. Yan, papunta doon. May nakikita akong mga pinagkainan ng daga, pero hindi na as in. At dito ko siya masubukan. Kalat-kalat ako dito, guys. Ang lamig-lamig kasing mag-ano dito eh. Kahit maaraw, malamig. Ito, naka-jacket pa ako. Dito ko siya masubukan na talaga, guys. Pag namunga na talaga itong grapes, kasi ito talaga ang pinuputakti nila eh, yung grapes ko. Diyan ko na makikita kung may daga pa ako. Pero tinanong ko nga yung ano tungkol sa gophers. Ito lang, ngayon lang naman ito nangyari. Super na naalala ko. Yan. Masyado itong mahal. Kaya ang gagawin ko daw ay tatawag kami sa HOA, yung Home Association namin, para Asikasuhin nila kasi doon kasi sa labas, guys. Sandali ha. Ayun. Dito sila nagbubutas ng, ayan oh. Ayan, gophers yan, guys. Minsan dito siya sa garden ko, dito to sa labas. At ayun oh, mga gophers yun, yung mga butas-butas doon. So, kailangan kong tumawag talaga para maasikaso ito. At yun na nga, nakapasok doon sa butas dyan o sa may ano, dyan din dumadaan yung daga. Butas ng pader kong yan. Umulan pala dito ng malakas ng isang gabi, guys. Nahirapan ako mag-drive pauwi kasi hating gabi na ako nakauwi. At yan, nabasa, nahamugan siya kaya kailangan labahan. Kaya yan ang balita ko dito, guys. Yung gophers, never ko pang nakita yan in, yun nga, di katulad, never ko nakita yan. Di katulad sa daga, nakikita ko yung raccoon noon minsan pumapasok dito dahil may pusa ako noon eh. Squirrel, hindi ko nakikita yan dito sa loob, sa labas lang. At saka rabbit. Pero itong gophers, hindi yan magandang nakapasok dito. Kaya itatawag ko siya. Pero yung rats talaga, malalaman ko kung meron pa nga ako dito once na ito mamunga na itong aking grapes. At siya nga pala. Ay nako, tingnan nyo yung, naalala nyo yung aking kalamansi. Galing yan sa buto. Ayan. Ang hina palang mag-ano no, ang hinang tumubo pag galing sa buto. Kalamansi yan, guys. Pinagkainan yata ng daga yan. Tapos kinuha ko siya doon oh, kasi tumubo sa may ano eh, pots. At dito na lang ako magtapos, guys. Yun na nga. Nag-uumpisa ng magbulaklak ang mga tanim. Ayan, guys. So, ayan. Nag-umpisa na siya. At maganda ang sikat ng araw. Salamat sa panonood at suporta.